Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Salamat sa iyong pagsama sa akin dito sa programang Reflection sa F E B C Radio T V. Kumusta ang naging araw mo? Ano man ang, uh, naging sitwasyon mo sa araw na ito, ito ang panahon upang ito ay ating idulog at ibigay sa Panginoon sapagkat, uh, sinabi niya sa kanyang salita, "Come to me, those of you who are weary and heavily laden, and I will give you rest." And sana po ang ating pag-uusapan ngayon at ang ating musika na patutugtugin din sa araw na ito ay maging pagpapala sa iyong buhay, sa iyong pakikinig sa oras na ito. Ako po si Ruth Larama Dizon. Samahan niyo ako sa loob ng tatlumpung minuto dito lamang sa Reflections. Sinasabi sa Jeremiah thirty-one verse twenty-five, "For I have given rest to the weary and joy to the sorrowing." Jeremiah thirty-one verse twenty-five. May tanong po ako sa inyo sa gabing ito. Kayo po ba ay nakaranas na mapagod pagkatapos ng matagal na paglalakbay? Siguro po, marami sa atin ang magsasabi na, oo naman, ako ay napagod, ako ay nasa gitna ng kapaguran actually sa araw na ito. Marami po sa atin ang, uh, matagal na sa ministeryo at marami sa atin ang nakakaramdam ng bigat ng pagdala dito. Maraming suliranin, maraming problema, at minsan, eh, tayo ang bumubuhat, pakiramdam natin, ano, sa problema ng iba. Ngunit, tiblo ba wala tayong makatuwang sa pagbuhat ng sarili nating problema? Sa ating buhay bilang mga magulang, ganun din po. Ang ating anak, tayo ang tinatawagan sa parating parati, pero kapag tayo ang nabibigatan, pakiramdam natin ay walang nakakarinig at nakakaunawa sa atin. Para ba tayong nasa gitna ng isang disyerto? Lakad ng lakad, uhaw na uhaw, ngunit walang makitang tubig na maaaring makapukaw sa ating mga uhaw.
Pangkapatid, kung ikaw ay dumaraan sa gitna ng matinding pagkagutom, sa gitna ng matinding pagkauhaw, nawa ang sinasabi sa ating verse ngayon sa Jeremiah thirty-one twenty-five ay makapagdulot sa iyo ng kapahingahan, ng kabusugan, sapagkat ang Panginoon mismo ang nagsasabi. Siya ang magbibigay sa atin ng kapahingahan para sa mga napapagal at ligaya para sa mga nalulumbay. Ang Panginoon ang tanging makakapagsabi niyan at tanging makakagawa ng ganyang pangako, sapagkat siya ang Diyos na buhay at walang imposible sa Kanya. Ang kanyang kapasidad upang magbigay sa atin ng walang hanggang kabusugan at walang hanggang kaligayahan ay hindi kailanman mauubos, sapagkat ang ating Diyos ay makapangyarihan at siya mismong bukal ng kalakasan at kaligayahan. Kung ang Panginoon ang nagsabi niyan at nangako niyan sa iyong buhay, makakasigurado tayo na tunay nga na ang ating Diyos ay tapat at kailanman ay hindi tayo iiwan ni pababayaan man. Sa oras na to ay nais kitang bigyan ng panahon upang kausapin mismo ang Panginoon. Makapagniig ka sa Kanya. Siya ay nag-iintay lamang sa iyo upang siya'y lapitan mo at sa gitna ng iyong pagkapagal, sa gitna ng iyong pagkauhaw, ay handa siyang magbigay sa iyo ng tulong at kapahingahan. Kapatid, anuman ang iyong pinagdaraanan ngayon, ikaw man ay mayroong mabigat na suliranin, mabigat na karamdaman, mabigat na sitwasyong pinansyal, o maaaring ito ay isang uh, relational issue sa iyong trabaho, sa iyong pamilya, sa iyong ministeryo, at talaga bang talagang feeling mo ay lumaki ng lumaki na ang issue at para bang napakahirap ng solusyonan. Kapatid, yan ang specialty ng Panginoon. Yung mga imposible, yan ang kanyang specialty.
At sa tingin mo, wala nang solusyon dahil naubos na ang iyong uh, mga creative ideas on how to solve it. Good news para sa iyo, ang Panginoon ay hindi nauubusan ng sitwasyon, ng kalun- kalunasan sa ating sitwasyon. And He will be able to give you peace as you go through difficult times, because He is the one who has promised that He will give us rest, He will give us joy. For the sorrowing, for the weary, He promises that. And alam naman natin na kapag ang Panginoon ang nagbigay ng pangako sa atin, talagang sure tayo na yan ay totoo, sapagkat ang Panginoon ay katotohanan at walang kasinungalingan sa Kanya. Kaya sa oras na ito, habang pinapakinggan natin ang musikang ito, kausapin natin ang Panginoon. Ilagak natin sa Kanya ang ating mga suliranin. Lumapit tayo sa Kanya sapagkat Siya ay handang tumulong at magbigay ng kapahingahan sa mga napapagal at ligaya sa mga nalulumbay. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat sapagkat Ikaw ang aming dakilang Ama, ang aming Diyos na buhay. At kayo ang nagbibigay sa amin ng kalakasan sa mga panahon na kami ay napapagal. Ikaw ang nagbibigay sa amin ng kaligayahan at kapayapaan sa oras na kailangan namin ito. Thank you, Lord, for when we are weak, you are strong. Thank you, Lord, for when we are lonely, you are our joy, our comfort, our strength. Thank you, Lord, dahil sa oras na hindi na namin maihakbang ang aming mga paa, Ikaw ang nagbibigay sa amin ng lakas upang magpatuloy sa lakaring ito. Remind us, Lord, that when we feel overwhelmed, when we feel like no one is with us, journeying with us, you are with us, and that you have never left us. Refresh me, O God. Refresh my brother and sister listening to us right now. Refresh our souls and give us rest, for you are capable of doing so. You are our God, and we know that in you we can rest, we can find peace, we can find joy. In Jesus' name we pray, amen.
To God the Father who has given us the promise of rest and joy when we are weary and where we are sorrowing, to Him be all the glory and praise forevermore. Ako po si Ruthel Rama Dizon, nagpapasalamat sa inyong pagsama sa akin sa araw na ito dito sa programang Reflection sa F E B C Radio T V. Hanggang sa muli, magandang araw sa iyo, kaibigan.
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.